Okay mga guys, good morning mga guys. Nandito naman ako laging magpaparamdam sa inyo sa tuwing ako'y mag-upload ng aking YouTube channel. Mahirap na vlogger po. Subscribe na lang po, mag-share na rin po ang ating YouTube mga ka-idol. Ang lahat ng mga suki ko, maraming salamat sa mga suporta niyo sa akin. Sa pagtitinda kong pandesal, dahil sa tulong ninyo, ay napakarami na po ang nagtitinda ng pandesal dito sa bayan ng Malabon ito. Dahil po sa mga kanilang kakapusan sa buhay. Lahat tayo nagsisikap para sa pamilya. Lahat ng mamili, ating pinipili. Siyempre po, kung saan tayo masaya, doon tayo. Ganon tayo. Pero pag may mayaman, hinahatak pababa. Dahil sa kanila, lahat ng mga ingitero-ingitera, alisin nyo yan. Unahin nyo muna ang sarili bago iba. Para maganda. Yan ang mga sasabi ko. Shout out sa lahat mga ingitero-ingitera. Mga ingitero-ingitera, alisin nyo na yan. Napakasaplak mga ganyan. Dahil kasalanan yan. Kasalanan sa Diyos ang ingitero-ingitera. Dahil ang nakikita, ang gawain ng iba, pero ang sarili hindi nakikita. Ang mga pan-judgment na hindi naman alam ang kanilang pamumuhay. Puro mga pang-judge, pang-judge lang. Kagaya ko, aminin ko sa inyo na ako ay nakapagawa na bahay sa probinsya. Lahat ng mga inggitera doon, inggitera. Anong hinala sa akin? Malakas daw ako sa shabu. Nabintahan dito. Ako, sabi ko naman sa kanila, hindi naman ako nag-anong shabu kasi mababaril ako at mapapatay at makukulong. Yan ang tandaan nyo. Kaya kayong tamang mga panghinala na mga tao, kayong tamang panghinala, huwag niyong isipin ang mga ganyan. Dahil ang isipin nyo, yung pagsisikip nyo rin ang sarili nyo, yun ang maganda. Na nakakita kayo ng iba na hindi nyo naman alam ang mga ginagawa. Kaya huwag kayo mag-judgment sa mga tao hindi nyo alam kung ano ang kanilang pagsisikap. Huwag nang pakialaman. Yan ang masasabi ko sa mga lahat ng mga ingitero, ingitera. Tingnan nyo ako, madaling araw, nagsisikap. Kasi para sa pamilya at same para sa akin din. Tapos ngayon, puro kayong tamang hinala na wala namang ginawa ang masama na para sa pamilya na mga ikaunlad, na hindi magutom ang kanila mga kanya-kanyang pamumuhay. Yan ang masasabi ko mga guys. Ayan ang truck. Malaki mga guys. Truck. Dito tayo mga guys. Shout out.
Sis Maria, sis, mga guys. Bakit hindi mga taong mga ganito? Bakit hindi magsikap sa sarili? Nakikita ang anong mga iba? Mga gawain ng mga iba, mga guys. Ang masasabi ko, pakialaman nyo sarili nyo. Huwag kayo makialam sa ibang tao. Yan lagi ko nakikita. Sa tuwing ako'y uuwi, nandiyan na naman ang malakas, malakas na shabu. Pagbintang shabu ang tulak ng droga daw ako dito, na hindi naman ako tulak ng droga. Ako ay nagsisikap lang para sa pamilya. Ano ba kayo mga tao kayo? Kaya hindi ako nagtatagal dyan sa Bicol kasi lahat ng mga tao dyan ng mga ingitero, ingitera. Puro na lang ako ang nakikita. Yan, tandaan nyo. Shout out sa mga ingitero, ingitera. Alisin nyo na yan. Magsikap kayo sa sarili nyo. Huwag na kayo mainggit. Nga ako, madaling araw pa lang, gising na para mag anong tinapay na paninda, gagawa na, na maititinda. Tapos ngayon, tamang mga hinala. Yan ang masasabi ko sa inyo, mga taga dyan sa Virac. Yan, mga taga Virac. Taga Virac, Catanduanes. Huwag na kayong ingitero, ingitera sa akin. Dahil ako, hanggat may lakas, nagsisikap na magsisikap ako para sa pamilya. Yan, tandaan nyo. Magsisikap na magsisikap kahit sa kunting kita, matitipon ko ito. Yan, mga ka-barangay. Huwag na kayo. Sorry kung ako nagsasalita ng ganito. Nalabas ko lang ang aking sama ng loob sa mga ginagawa nyo sa akin na hindi naman totoo. Okay, i-subscribe na lang po ang aking YouTube channel sa mga pumanood nito. Sana maintindihan nyo ako. Mahirap na vlogger po. Mga handang tumulong, handang malapitan, madaling lapitan. Thank you po. God bless sa inyo. Shout out sa lahat ng mga ingitero, ingitera. Magbago na kayo.